Tinatayang dalawang daang libong piso hanggang anim na raang libong piso ang kabuuang kita sa pagtatanim ng pinya sa isang ektaryang lupa. Ang isang ektarya ay umaani ng dalawampung libo hanggang tatlumpung libong piraso ng pinya, depende sa variety at pangangalaga. Presyo kada piraso, sampu hanggang dalawampung piso, depende sa laki at kalidad. At ito naman ang tinatayang gastos sa isang ektarya ng pinya. Land preparation, five thousand to ten thousand. Planting materials, suckers, fifteen thousand to twenty-five thousand. Fertilizers and soil amendments, ten thousand to twenty thousand, fifteen thousand. Weeding and cultivation, five thousand to eight thousand. Pest and disease control, three thousand to five thousand. Labor, planting to harvest, labinlimang libo hanggang dalawampung libo. Miscellaneous, tools, et cetera, dalawang libo hanggang limang libo. Kabuang gastos, limampu't limang libo hanggang walumpu't walong libo. Panahon ng pagtatanim at pag-ani ang pinya ay karaniwang inaani labing walong hanggang dalawamput apat na buwan matapos itanim. Maaaring umabot ng dalawang taon bago makuha ang buong kita, pero may mga variety na mas maagang namumunga.